Hello everyone! Ayan. Dito po kami sa ano, Team Brooks. Kasama natin ang Team Brooks. Ayan. At meron pong feeding program na gaganapin ngayon. So, ayan na po, may mga Ayan.
Bluetooth connected.
Naghahanda na rin po ang ating host for the day, si Mr. J. At saka, ayan po yung ipapamigay. Oh. Mga bigas at saka tinapay at pansit pampakain sa mga bata. Meron din pong ano, mga games. May mga games din po. So, abangan po natin mamaya ano, yung mga kaganapan dito sa feeding program. Si Ali, oh. Nakikipaglaro siya sa mga bata. <laughs> Nagulat si Ali. <laughs> Oh, mayroon din dyan.
At mapagpalang bagong taon, nawa'y dumami pa ang blessings na matanggap nyo sa bagong taon.
Uy, wag kang umupo sa ano, sa pader, baka matumba. Sino magaling kumanta? Ay, sumayaw pala. Sino magaling sumayaw? Dali, may dance number. Ayan, tatlo. O, sige na, doon. Doon. Dancer. Ito daw yung mga dancer.
Ay, yung mga nanay daw na may mga number. Meron ba dito? May number sa bigas? Meron ba?
Ayun si Kuya isa.
O, kung meron, lapit-lapit dito.
May number sa
Ayan, thank you Lord sa panahon po ito, kami po ay nagtipon-tipon upang ibahagi ang blessings na galing kay Hana. Palakpakan po natin si Hana. Ayan. So, bago po natin simulan ang ating formal na pagtitipon, inanyayahan ko muna si Rhoda Official para sa panalangin.
Ako naiwan.
Dito kayo. Magpi-pray tayo. Sino marunong mag-pray sa inyo? Ako na lang, ano? Kasi ako naman yung marunong. <laughs> Ayan, manalangin tayo. Salamat po, Ama, sa hapong ito na binigyan mo kami ng magandang panahon. Salamat po sa mga sponsor na nagbigay ng blessings. At salamat din po sa Team Brooks na ginawa mong daan upang magpaabot ng blessings. Salamat po sa Team Kalingap at may programa na ganito. Ang lahat po ito ay pinagpapasalamat namin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Pasko ay pag
Kain yung mga bata. Eh, kumusta?
Hep hep hooray mo muna.
Ay, hep hep! Hooray!
Ay, may kain naman pala.
Ah, hep hep. Bakla siguro si Dodo.
<laughs>
Hep hep! Lalaki ha? Sige. O, anong muna natin? Palaro muna. O, palaro muna mga bata. Anong ano? Anong unang laro mo? Ha?
Baka madulas sila. Ay, stop dance na lang.
Okay. Hep hep hooray. O, sige. Ayan. Okay, hep hep hooray ang ating palaro ngayon. So, I need 10 na bata, 10 dito. Yung marunong lang ha. Sige. 10 na bata na marunong mag hep hep hooray.
Dali, dali. One. Oh, layo-layo kayo. Ilan pa?
Sino pa?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Dali kayo, dali. Ikaw. Ayaw. Ikaw.
Sige.
Ayaw.
May premium ito.
Ang price niyan, 1,000 ang price niyan.
Huwag na kayo mahiya. Sige na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Oo.
Sino pa?
1,000. Halika dito. Ito.
Sige, sino pa?
Halika. Halika, dali. Hep, hep, hooray lang. Halika.
Oh, hep hep hooray.
Halika. Ayaw. Nahihiya. Halika. Nahihiya sila.
Oh, dalawa na lang, dalawa.
Ali, ikaw na lang, Ali.
Ali, no?
Ali.
No, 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 no.
No.
Okay, okay na?
Okay na yan. Okay na yan.
Sige, tayo ka, tayo. Okay, pag sinabing hep hep, anong gagawin? <laughs> Pag sinabing hep hep, anong gagawin? Hooray.
<laughs>
<laughs> Pag sinabing hep hep, Hooray. Sige daw, hep hep. Dapat ganon. Hindi yung ganon lang ha. Dapat ganon. Oh, tapos pag hooray, hindi ganon. Dapat ganon. Oh. Sino yung hindi naligo dyan? Pag nag-amoy kilikili, oh, alam na sinong hindi naligo, ha? Hep hep. Hooray. Okay, trial o ano na? Trial muna. O, sige. Dito tayo magsimula.
Hep hep. Hooray. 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 Hep hep. Hooray.
Grabe. Trial mo to ha. Okay. Simulan na natin ang laban. Pabilisan mag-hep hep hooray. Ang manalo nito ay makatanggap ng premyo. Okay, simula na tayo. Okay, ready? Hep hep hooray, start!
Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep.
O, ano yun? Dapat palakpak ha. Sige, ulit ta, ulit. Dapat palakpak. Malakas ha. Okay, last na lang to. Hep hep hooray, start!
Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray!
Oh.
Hep hep. Hooray! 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 Hep hep. Hep hep.
Oh, hep hep daw siya. Sige, kumpes. Okay. Hep hep hooray, go!
Palakpak
Out na, wala pang palakpak. <laughs> Okay. Yan, sige, ilan na lang? Anim na lang. Okay, hep hep hooray, start!
Hep hep. Hooray! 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 Hooray!
Hep hep. Okay, sige. Ilan na lang? Lima na lang. Okay. Hep hep hooray, go!
Ah!
Iba man, iba ang aksyon. Sige, apat na lang. Hep hep hooray, start!
Hep hep. Hooray! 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 Hep hep. Hooray!
Ah!
Wala na. Tatlo Na lang.
Nalito siya. Nalito na siya, nalito.
Hep hep hooray. Ready, start!
Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep.
Hep hep hooray! Hep hep hooray! Hep hep hooray! Hep hep hooray! Hep hep hooray!
Okay, magaling na. So ngayon may twist. Baliktad ha. Ang hep hep, hep hep, tapos hooray. So, hooray, hooray, hep hep.
Hep hep hooray!
Ah.
Hooray, hep hep.
Sige, try ano daw, practice. Hooray, hep hep.
Hooray! Hep hep.
Hooray, hep hep. Sige ha, baliktad na ha. Hooray, hep hep. Yan. Sige, trial muna. Hooray, hep hep. Ready, go.
Ah.
Oh. Oh.
Game.
Twist na tayo ha, nasa twist na tayo. Okay, magaling man kayo doon sa hep hep hooray. Sige, trial muna. Hooray, pakpak. Sige. Hooray, hep hep. Hooray, hep hep, hooray, hep hep. Okay, trial.
Hooray! Hooray!
Oh. Hep hep, hooray. Oh, ganun na lang para hindi ka malito. Hep hep, hooray. Ha? Oh. Mauna ang hep hep ha. Mauna ang hep hep. Hep hep, hooray. Sige. Trial. 1, 2, 3, go.
Hep hep hooray! Hep hep hooray! Hep hep hooray!
Hooray. Sige, final na. Final na. Galingan nyo ha. Hep hep. Gayahin ako. Hep hep. Hooray. Hep hep. Hooray. Okay. Ready? Final. 1, 2, 3, start.
Hooray! Hep hep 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 hooray!
Tama? Ah. Sige.
Hep hep.
Oh, mali na. <laughs> Mali na. Okay, last. Ganun pa rin ha. Hep hep. Hooray. Hep hep. Hooray. Okay. 1, 2, 3, start.
Hep hep hooray! Hep.
Oh, wala na. Panalo. Anong pangalan mo?
Daniel.
Daniel. Oh, ayan, ito na. Panalo natin sa Hep Hep Hooray. So, tanggapin nyo ang premyo.
Pagkat ito'y kapanganakan ni Jesus na Panginoon. Pag-ibig sa ating
Sabi mo, Daniel, dito ka.
Tingnan. Huwag kang mahiya. Merry Christmas. Salamat. Ay, mahiyain po siya. Tatlo. Okay, ready? 1, 2, 3, subo!
Ay, talo na.
Si Kuya Val at Ate Edna, Kalingap Rab at buong
Tignan natin.
Naiiyak na siya, oh.
pamilya.
Huwag niyo munang iluwa, ha? Huwag niyo munang iluwa.
Ay bumabati sa lahat ng maligayang Pasko
Maasim?
Ah.
Maasim?
mapagpalang bagong
Ay, hindi daw naman maasim.
nawa
Wala, walang natalo.
ang blessings na matanggap nyo.
Ha?
Ah!
Ah. Wala man. Oh, nilunok nga eh.
Hindi daw maasim.
<laughs> Oy, grabe. Wala man na ano. Panalo lahat? Panalo lahat.
Hindi maasim.
<laughs> Okay.
Hindi ba maasim? Hindi maasim? Ay, hindi naman daw maasim.
Ah, sige, next game na lang, next game. Pahingi ng dalawang ano, upuan daw. Pahingi ng dalawang upuan.
Hindi maasim?
Next game na lang, wala mang nanalo.
Ay, hindi daw pala naman maasim, guys. Ay, dapat daw lemon. Dapat daw lemon.
Ah, isa na lang, bigyan na lang. Ah, sige, sige. Ayan, so palakpak naman dyan. Palakpak. Kasi nanalo pa rin, no? Oh. Yan, oh.
Susunod sili. Sino kakain sili?
Sili. <laughs> Ayan, oh.
Hindi, yung mayroong ano, wag na.
Ah.
Oo. Oh, yung meron, yung wala.
Oh, yung meron, okay na, okay.
Ito ang pinakauna, nanalo eh.
<laughs> Okay, wala na. Okay na, thank you. Ayan, sige. Okay na.
<laughs> Tuwan-tuwa yung mga bata, oh.
Binigay sa nanay, oh.
Tuwan-tuwa siya man, nanalo ako, sabi niya.
Okay. Pila na mga bata, pila.
Ayan, nakakatuwa po yung mga bata.
Wala na. Wala na pa game. Mamaya ulit kung meron pa. Pila muna, pila. Oh, dyan lang ha, pila. Sige. Pila muna mga bata. Sige na.
Sa tuwa, mga kababayan, napapainda. Yeah, yeah.
Team Kalingap, dance, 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 dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team Kalingap, dance, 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 Team Kalingap, dance, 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 dance. Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap niyo sa mahihirap. Ang pagtulong niyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikain pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap, dance, dance, dance. Team Kalingap, dance, dance, dance. Palain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahabagin. Pati mga Kalingap supporters, OFW mga subscribers. Huwag nang intindihin pa kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapus palad, saya at ligaya sa bawat puso ang madarama. Team Kalingap, dance, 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 dance. Team Kalingap, dance, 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 dance. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap niyo sa mahihirap. Ang pagtulong niyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val.
Kanina nagganyan siya. Oh. Ang lamig.
Bigyan mo rin si Ninong, oh. Bigyan mo Ninong, oh. Bigyan mo pa sila Ninong.
Yung bag ko din dyan.
Hindi yung kay Anggo. Kaya ko ilalagay ko sa rep. Uy, Marco! Walang straw? Yan, Marco! Ito ka. Ay, kuha mo ng ano, biscuit. Kasi yan lamang ang kinakain mo.
Bakit hindi siya kumakain ng pansit? Ay, ayaw mo ng pansit? Spaghetti, gusto mo? Spaghetti, ayaw din niya. Kaya tumataba yung mga Team Brooks ay, oh. Tingnan mo.
Maganda na, after ng kainan ng Team Brooks, magpapakitang gilas sa sayaw.
Pati yung sarili nila, pinipiding din, oh.
Brooks, pati mga asawa, mga anak, ano ba mga nandito sa Team Brooks, lahat sasayaw. Ha? Oh, mamaya after ng kainan.
Kaya tumataba kayo ay. Kain kayo ng kain, oh. Oh.
Para hindi kayo masabihan, mag-exercise kayo mamaya.
<laughs> Tapos nagpapapiling sa kapitbahay lang, ano? Okay. Kakain na po ako. Masarap po yung pansit ni Yaya Beth. Tikman po natin yung pansit ni Yaya Beth. Natikman ko na rin to kanina eh. Pero marami pa, so kakain. Sige na, magsasandok ako. Ay, wow! Thank you so much, Ali! Grabe naman, ang bait.
Ng mabuting Diyos na mahabagin. Pati mga huwag na intindihin pa. Kontrabida at online ba?
Ano yan ba?
Lola ko po. Dadalhan ko lang po.
Dadalhan ng lola mo? Bait naman ito. Naman, naalala yung lola niya. Bibigyan po natin at dadalhan daw po niya yung lola niya. Ilan ba sila doon? Lola mo lang? Sa lola mo ikaw nakatira? Ah, kaya pala. Sa lola niya.
Asan ba yung, nandito ba yung may number sa bigas?
1 to 20, yung may mga natanggap na number.
Magkapatid kayo?
Dito na po sa harap.
Ah. Hawakan mo. Huwag nang kutsara. Okay na yan. Baka matapon, ha? Takpan mo kaya? Ay, doblehin mo na lang. Yan, tapos ganun mo.
Dito na po sa harap yung may mga number na natanggap
Ingat ka, ha?
para sa bigas.
Meron po tayong balot. Okay. Alam nyo na guys, tayo po kasi ay may uuwian sa bahay. Kaya ito yung ating ano.
Ano to lang ilan? To siyam lang to?
Itong juice, ayan, hindi na natin iinumin yan. Ayan, ito po yung aking take out. Ganun po talaga, kailangan po mabusog tapos mag-take out. <laughs> Ayan po.
Malapit na maubos.
Rice giving na po.
OFW mga subscribers, huwag niyo nang intindihin pa, kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapos palad, saya at ligaya sa bawat puso.
Ayan, oh, thank you. Ingat, ingat po.